Sipag lang mga ka-farmers. Uy! Uy, dali, dali. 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 Uy. Dali bro. Eh, sagbot na katong. Bibihan bro. Uy, dali poy. Tabi, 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 tabi. Ay! Dito na naman tayo sa farm, mga ka-farmers. Maglinis sa ating malapit ng mamungan niya niyog. Oh. Oh boy. Mm. Oops, yeah. Ating pagtatrabaho.
Ka-farmers, ganito po yung ating buhay sa bukid mga ka-farmers. Sa ating pagtatrabaho, sa ating pagtatanim po ng mga nyog. Sa palagi ko pong nilinisan ito mga ka-farmers, na dalawang buwan pa lang ito kasi palag, palaging umuulan dito kaya mala, mabilis lang tumubo yung mga damo at saka kahoy mga ka-farmers. At saka ito na rin. May tanim po dito na abaka at saka niyog mga ka-farmers. Bago pa lang ito nabili sa akin na lupain mga ka-farmers. At saka mamaya-maya, nandun sa baba yung aming pananghalian mga ka-farmers. Dipoy! Hindi po ko itinuloy dahil may bubuyog po dyan sa baba. Kaya hindi po nalinis lahat-lahat. At saka, humanak, nanay, nanay, sudah niya? Pwede na po yung pananghalian mga ka-farmers. I-plaster na diha kay para maniod ko na ta. At saka na rin, dumating na rin yung mga binhi ko na ano, pangtanim na abaka, dagdag sa pagtataniman ko ng abaka doon sa bandang unahan mga ka-farmers. At saka, ready na po yung pananghalian mga ka-farmers.
Agtan.
Sina, sina. Atong idaplining atong lagaraw kay makasamad.
Sige na mo, dong. Ay. Kaon mo. Luto eh.
Ah, pag na. Sina pre, maniyod to ta ba? Ah, sige.
Mga ano gud ni?
Dan. Nga na ta.
Dito dong.
Paano ko dan? Oh.
Busog mo ko pre. Hmm. Sina, ay ma'am. Hadlok man siya. Kung paniod ko naman. Na, sina.
Di.
Hmm.
Sorry ko ba? Kabayan.
Ito ano to?
Yan na, sudan.
Ang atong sudan, tuyo, corned beef, at saka ano, Milo poy.
Nang
Na.
Wala na litson kita, dugay lang pista man. Tanghalian ka farmers. Dan, kaon dan.
Okay na tayo.
A few moments later.
Balik sa trabaho mga ka-farmers dahil katatapos pa lang ng pananghalian mga ka-farmers. At saka si L C mga ka-farmers, balik na naman tumulong sa akin dahil tapos na po yung aming pananghalian mga ka-farmers. At saka ako mamaya-maya, balik na naman sa paglilinis mga ka-farmers. Ganito po yung buhay sa probinsya mga ka-farmers. May bawat puno ng niyog, may pagitan po na puno ng abaka. At sa kanan, nandiyan naman si Bro. Palaging sumama sa amin yung aso namin. Bro! Ito si Bro. Oh. Mga one minute ba? Ay. Dito talaga ang buhay. Farmers mga. Salamat na rin sa panonood dahil maulan na po. Bukas na lang itatapos namin yung trabaho. At saka ito na rin yung aming nagawa ngayong araw na ito mga ka-farmers. Kaya ito na rin yung aming working accomplishment ngayong araw na ito mga ka-farmers. Salamat na rin sa panonood at saka more power. At saka pakishare na lang po yung aking video mga ka-farmers. Salamat. Uy, nabuing. Adiyos, adiyos.